Hello, Madlang Peeps. Ito na po ang ating kumulo na po, third, third part. Kumulo na po yung tubig. Kasi matagal po antayin natin ang pagpapakulo ng tubig. Ayan po, kumulo-kulo na po yung tubig para sa ating sabaw. Ayan. Kumulo na po. Ilulunod na po natin yung ating kamatis. Lalagay na po natin yung kamatis. Ayan. Pagkatapos nalagay yung kamatis, ilagay na po natin yung ating okra. Paglagay ng okra, ilalagay na naman po natin yung ating talong. Ayan po. Ipapakulo lang po natin. Ilalagay po natin yung talong at okra. Ayan. Takpan lang po natin ng konti. Hayaan po natin kumulo po siya. Ipapakulo po natin ng ilang minuto. Pagkatapos yan, pagkatapos yan kumulo ng ilang minuto, ay medyo maluluto na yung okra at saka yung talong, eh, madali lang pong maluto yun dahil sa init ng tubig. Ayan, mag-aantay lang po tayo. This is the third part of our portion sa video sa pagluluto ng ating sinabaw. Sinabaw na laoy. Yan po, ang ating sinabaw na laoy. Ayan na po ang ating sinabaw na laoy. Yan po. Ayan. Aantayin lang po natin maluluto ang ating sabaw. Ayan. Ayan, kumulo na po siya. Saka, ito na po. Ilulunod na po natin yung ating spinach. Ito na po ang ating spinach, yung ating alugbati. Ayan. Papakulo lang po natin ng konti. Ayan po natin siyang kumulo. Kumulo ng kumulo. Papakulo lang po natin. Ayan. Ayan na po. Ang proseso sa pagluluto ng ating laoy. Ayan. Okay. We will wait for another minutes. Ayan. Pag magkumulo na po siya, hayaan lang po natin. Saka, dahan-dahan na lang po natin paglulunod sa ating mga ingredients. Yan po. Okay, pagkatapos nun, lagay na po natin yung ating malunggay. Ito na po ang ating malunggay. Di malunggay. Okay. Okay, yan na po ang ating malunggay. Okay, nalunod na po ang ating malunggay sa ating sinabaw na utan.
Okay. Ayan na po. Okay. Papakulo lang po natin. Bago po natin, bago po natin titikman. Okay. Maglalagay na po tayo ng konting asin. Konting asin. Okay. Lagay na po ang ating konting asin. Yan. Tikman lang po natin yung sabaw. Mm, medyo masarap na. Kulang pa ng asin. Konti. Para medyo alat-alat siya ng konti. Huwag niyo lang pong damihan ng asin kasi parang dagat na po yun. Hindi na po. Yan. Maglalagay na po tayo. Kung wala po kayong magic sarap, maglalagay lang po kayo ng asukal. Counterpart po yan pag wala po kayong pangtimpla. Yan po. Lalagyan nyo lang po ng asukal ang ating sabaw. May magic sarap po tayo. So, lalagyan po natin ng magic sarap konti. Yan. Lagyan na po ng magic sarap konti. Yan. Medyo kumulo na po siya. Ayan, kumulo ng kumulo na po. Ayan. Okay. Okay, kumulo na po siya. Ayan. Papatayin na po natin yung ating apoy. Ayan, pinatay ko na po yung apoy. Ayan. Maghuhukad lang po tayo sa ating lalagyan, sa ating finished product na sinabaw. Ayan po ang sabaw. Ayan. Ito na po ang ating subak. Ayan po. Sinabaw na lauoy. Lauoy ang tawag dito sa Bisaya. Ayan. Ayan po. Sasabawan lang po natin ng konti. Ayan. Okay. Lagyan po natin ng sibuyas na dahon. Yan, pangpalamuti. Ayan po. Ito na po ang ating sabaw. The finished product of ating sabaw. Ito na po ang ating lauoy finished product. Yan. Ayan po ang ating lauoy. Sinabaw in Bisaya. Malunggay, may spinach, may tang okra. Yan po ang ating finished product. Salamat po. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Ito po ang ating cooking session ngayon. Salamat po and good afternoon. Oh.